Binulong sa akin ni Pau, balik Star Magic siya dahil sa'yo. Ekis sa mga ex mo. Vice Ganda pinuri si Kim Chiu matapos ibalita sa publiko na same management na sila ni Paulo Avelino. Kalat na kalat ang pasabog na ito matapos ang paglabas ng mga ex ni Chinita Princess sa lahat ng social media platform. Natabunan dahil ito ang original, KimPau. Tinuldukan na ang mga haka-haka na babalik ang Kimerald Love Team. Nagdesisyon na si Paulo na bumalik sa Star Magic para tuloy-tuloy na ang tandem nila at wala nang makaagaw pa. Ganitong assurance ang sobrang nakakapanatag. Ito nga ang ilang komento. Salamat sa magandang balita. Kasabay na maingay na paligid last week, nakaka-proud yung pagiging low-key nila. Never nagsalita against sa mga haters at mga say ni ex. Lumalabas ang pagiging professional, hindi kailangan mag-uwi ng diploma para masabing edukado ka. Kaya mas lalo kong hinangaan si Kim Chiu sa hindi niya pagsasalita sa mga pinagsasabi ni Gerald. Ang mahalaga ay nagkakaintindihan sila ni Paulo. Mahal sila ng mga kaibigan, mga supporters, basta magtiwala lang tayo sa KimPau na malayo pa ang lalakbay nila na magkasama. Road to forever na yan. Binahagi din naman ng KimPau na gagawin nila ang kanilang makakaya para mas maging masaya pa ang mga supporters at patuloy silang mahalin ng taong bayan. Hindi magiging mayabang, tuloy na magiging mapagkumbaba sa kapwa. Anong sa inyo dito sa panibagong update na naman?